Ayan, ito po ngayon ang update sa Pandawan, Rosario, Cavite. two eighty po ang kilo dito ng sariwang pusit.
Oo, isa. Oo.
Ito po ang gulyasan po ay eighty pesos po ang kanilang kilo. Ito po ngayon ang update po ngayon dito sa Pandawan, Rosario, Cavite. Ito po ang update price po ngayon ng mga isda po dito. Ang magkano po? one seventy po? one seventy po dito ang price update po ng tambakol po na isda. Ay po, fifty po dito ang sariwang alamang po.
Pwede lagyan nyo yun ng gulay.
Ang tumpok po dito sa fifty pesos po. Ayan.
fifty na lang, isang kilo.
Kasi singko, isang kilo na rin yan.
fifty pesos po.
Lampas pa nga yun.
Ito po sariwang alamang. fifty lang po ang tumpok po dito. Ito po ang update ngayon sa Rosario, Cavite po.
Lima. Thirty walo. Ali walo.
Lima. Pakamura na lang po.
Bumili po si Nestorlakay ng, ano to ba, isdang banak. Magkano yan, ma?
Ah, one hundred. seventy ang kilo, pero eksakto one hundred.
one hundred. Sinakto po niya one hundred. Pangulam po ngayon naming araw na to. thirty po ang ganito pong kalaking pusit po.
Oo, malalaki na yan, oh.
Laki, oh.
Saan ka mahigit?
Anong klaseng pusit ito, kuya?
Calamares?
Pangkalamares po.
Opo.
Ang lalaki, oh. Yan, eighty pesos po. Pang-ihaw, yan.
Sa mga
Tanong ba magkano? Magkano pong yellow fin? one thirty.
Ito.
Ang sarap niyan.
Ang laki-laki oh. one thirty ang kilo.
Yan. Ito, ito po ngayon update dito ngayon sa Pandawan, Rosario, Cavite. Ang update po ng yellow fin dito ngayon ay one thirty. Laki ng yellow fin, no?
Ipon, boss, ipon, ipon.
Magkano po sa tumpok na hipon?
one thirty lang po.
one thirty. Lahat po ito, one thirty.
one thirty na lang po, one thirty.
one thirty po dito ang tumpok po ng hipon.
Sa pusit po.
one thirty na lang din po, one thirty.
Ayan, one thirty po ang tumpok po na. Ito po yung pusit na pangkalamares.
Mas kwenta lang, kwenta kami.
Ayan na, um, na,
Andito po uli kami sa Rosario para mag-update ng presyo ng isda.
at saka bumili na rin po kami ng pangulam. Ang binili lang po namin ay banak. Ah, seventy po ang kilo pero in, nag-eksakto na po kami ng one hundred pesos at saka yung gulyasan na isda.
one hundred. Gulyasan.
Isang, ang kilo po ay eighty pero yung isang peraso, ah, isang kilo rin ang tinimbang. Kaya ang napamili namin ngayong araw na ito ay one hundred eighty.
Oo. Ang budget namin, one eighty.
Yan.
Ito yun.
Ayan na. Pagkatapos po namin mamili po dito sa ano sa Pandawan, ah, pupunta naman po kami ngayon sa ano tindahan ng tinapa. Yun, nagpa-pre-order po si Nestorlakay ng tinapa po dito sa doon po sa amin sa ano sa Imus, Cavite. Nakaka-relax po kasi ang ano ang dagat. Kaya pagkatapos namin mamali, ah, bumili ng isda dito, ah, sumasaglit po kami dito sa dagat po ng Rosario, Cavite.
Kaungan.
Ayan, ito po, oh, ang ganda po ng ano, oh. Ayan, maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel, at huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.
Salamat po.
Thank you, thank you so much po.
Thank you, thank you po.